KC Concepcion, nagbigay ng patikim sa kanyang nakakagulat na hotness. Nagpabilib si KC Concepcion sa kanyang mga tagahanga sa isang dramatic na pagbabago sa katawan, dulot ng kanyang dedikasyon sa dieting. Sa kanyang pinakabagong post na may pamagat na ET November Weekend, hindi maiwasang mapansin ng mga fans ang kanyang mas slim at fitter na itsura. Ipinakita ni KC ang kanyang toned na mga braso at tiyan, at kitang-kita na ang mga resulta ng kanyang hard work. Agad siyang pinuri ng kanyang mga followers dahil sa kanyang kagandahan at pagbabago. Ano kaya ang nagbigay inspirasyon kay Yif para magpatuloy sa kanyang fitness goals? Anong mga hamon kaya ang hinarap niya sa kanyang paglalakbay? Si Ifi, na anak nina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta, ay matagal nang nakatutok sa pagpapanatili ng isang healthy lifestyle. Mahigpit siyang nagdi-diet at nagsasagawa ng mga ehersisyo, at makikita ang epekto nito sa kanyang mga kamakailang litrato. Ang kombinasyon ng kanyang disiplina at natural na kagandahan ay talagang humahanga sa kanyang mga fans. Ano kaya ang nagtulak kay Yif para maging seryoso sa kanyang fitness routine? Paano kaya siya sinusuportahan ng kanyang pamilya sa kanyang journey? Ang kanyang transformation ay bunga ng patuloy na sipag at tiyaga. Napansin ng mga fans ni KC ang malalaking pagbabago sa kanyang katawan at marami sa kanila ang na-inspire sa kanyang journey. Ang dedikasyon ni KC sa pag-aalaga sa kanyang katawan ay nagbigay daan sa mga usapan tungkol sa kahalagahan ng self-care at fitness. Pwede kaya magbigay inspirasyon ang kwento ni KC sa iba na mag-focus sa kanilang kalusugan at well-being? Paano kaya matutulungan ni KC ang iba na magka-interest sa pagdisiplina at pasensya sa fitness? Ang dedikasyon ni KC sa kanyang fitness journey ay isang paalala na ang mga resulta ay nangangailangan ng panahon, ngunit laging sulit ang pagsusumikap. Patuloy na nag-inspire si KC hindi lang dahil sa kanyang talento, kundi pati na rin sa kanyang commitment sa healthy lifestyle. Sa kanyang amazing transformation, pinatunayan ni KC na ang consistency ang susi sa pag-abot ng personal goal. Ano kayang susunod na hakbang ni KC sa kanyang fitness journey? Magpapatuloy kaya siyang magbahagi ng updates sa kanyang mga tagahanga habang patuloy na nag-inspire si KC sa kanyang transformation? Sabik ang kanyang mga followers na makita ang iba pang updates tungkol sa kanyang kalusugan at fitness journey. Mapapost man o public appearance, excited ang fans na makita kung gaano pa siya lalago sa kanyang commitment sa healthy lifestyle. Ano kaya ang mga susunod na pagbabago na makikita kay KC? Kaya natin ma-apply ang kanyang mga aral sa disiplina sa ating sariling mga goals.